Hello guys, ayan. Dahil ngayon lang tayo nakauwi for the linis ang person. Hugas-hugas ng uh, plato. After one million years, nakauwi din. And magdadamo pala ako sa labas. Kasi wala akong madaanan. Ganito ang buhay sa probinsya. Sa mga hindi nakarelate at saka sobrang social dyan. Hi! <laughs> Hi sa'yo, hi. Yung mga dipihit na lang yung gripo, hi. Sa Manila yon. <laughs> Sensya na guys, ganun talaga ako. Pagka ano, yung mga pinaglalagyan ko ng plato, sini inaano ko talaga yung kinukulkul ko yung mga kasingit-singitan. Paglalagyan ko ulit sila ng plato eh. Ginagamit kong panlinis guys is uh, yung D I Y lang ng sister ko na liquid detergent. Pero nilalagyan ko siya ng suka para mas luminis siya. Yun lang muna guys for today's video kasi hindi ko naman ma-flex sa inyo kung ano yung mga ano ko. Kasi mga abubot-abubot ko. Maabubot din kasi talaga akong tao. Pero pagdating na bago ko gamitin yung mga yan, kasi ang tagal ko nga na nasa Manila, so pag uwi ko dito, lilinisin ko muna sila lahat kahit may mga takip-takip. Kasi minsan nawawala yung takip, kagaya ngayon, hindi ko na natakpan bago ako umalis. Kaya puro siya alikabok talaga guys. And then, i-make sure ko naman siya na malinis muna siya lahat, no?
So yan, yung mga ginagamit kong mga tubig is ginagamit naman din siyang panglinis dun sa kulungan ng baboy ni Mama. At mamaya, magluluto tayo nitong tilapia. Yan. Isang kilo lang yung binili ko. Bye! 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 Kasi ang dami ko pa linisin. Ang dami ko lang linisin. I, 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 kalat. Perda kalat ang person mo. I, i. Bye! Bye! Maglinis muna talaga ako, ha? Bye-bye! Kasi ito yung likod ng bahay. Dito na ako may daanan. Pagdating sa harapan, wow, dawag. Wala akong daanan sa harapan ng bahay. Mm. And tulog pa yung mga junakis ko. Look, gusto nyong tignan? Eh, bawal. Kasi, syempre may mga karapatan din sila, no? Tulog sila eh. Tulog pang aking Shane, Joren, and Christopher. Gising na kami dalawa ni Shelby. Andun na, nangapit bahay na sa tita niya. Mamaya pagising din ng bunso, ayun, pupunta na diretso na agad niya sa pinsan niya. Bye!